Pagtugon sa pangangailangan ng mga kababayan natin mula sa nagdaang bagyong Wilma ang pinagtuunan ng maagap na pagresponde ng iba't ibang ahensya, katuwang na rin ang lokal na pamahalaan sa bansa. Ang detalye ihahatid ni Faith Santiago.
Bago pa man maglandfall ang Tropical Depression Wilma sa bansa, nagkaroon na ng paghahanda ang lahat ng LGUs, disaster response agencies, gayon din ang stakeholders sa Mimaropa Region. Kabilang na dito ang pre-disaster risk assessment noong Biyernes sa Office of Civil Defense Mimaropa sa bisa ng pakikipagtulungan sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC upang maipatupad na ang mga hakbang para maibsan ang impact ng bagyo. Nagsagawa rin ng LGUs ng pag-reinforce sa flood control measures at evacuation procedures kung saan binigyang halaga ang mga flood-prone area tulad ng Palawan, Mindoro at Romblon. Sinuspindi din ang small craft operations upang makaiwas sa delikadong lagay ng dagat nang sa gayon ay walang buhay at kabuhayan ang mapahamak. Sa kasagsagan ng bagyong Wilma, ilang mga pasahero, motorista at tsuper ang inabutan ng tulong ng Department of Social Welfare and Development alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa mas maigting na relief efforts para matiyak na may pagkain at kapanatagan ang bawat Pilipino sa oras ng kalamidad. Gaya na lang sa Castilla Port Sorsogon kung saan ilang mga stranded truck drivers at operators ang nakatanggap ng ready-to-eat food boxes. Gayon din sa Surigao at Nasipit Port, Agusan del Sur, kung saan 189 na stranded na pasahero ang napamahagian ng ready-to-eat food boxes. Nabahagian din ng RTEF at hot meals ang mga port sa Bicol tulad ng Pio Duran Port Albay, Matnog Port, Bulan Port at Pilar Port. Para naman sa mga naapektuhang residente at locally stranded individuals sa Barangay Tinago, Cebu City, 110 ready-to-eat food boxes ang ipinaabot ng DSWD Field Office 7. Mababatid na walang tigil ang preparasyon ng DSWD, gayon din ang mga volunteers sa Luzon Disaster Resource Center ng Pasay City, kabilang dito ang Bureau of Fire Protection, Cognizant, Cash for Work beneficiaries at iba pang walk-in helpers upang maging tuloy-tuloy ang produksyon ng family food packs kasabay ng mabilis na pagdating ng raw materials upang matiyak na sapat ang stockpile sa iba't ibang warehouses ng ahensya. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.